Maganda sana kung ano sa gabi lang yung swimming pool. Kasi hindi kami kami tumuloy kasi wala na galing sa pagagala. Kaya umaga na lang. Kaya lang guys, nakaligo pa rin ang swimming pa rin ang swimming pool at lights ko, diba? Hello guys, good morning! Naligo na yung anak ko, may swimming pool. Ayan. Buti na lang napayagan na cotton yung pinusuot niya pang taas. Bawal kasi pag cotton, dapat dry fit talaga. Ang dami naligo. See, nandyan si ate, nagbabantay. Dito kami, tingnan niyo, oh. Sunvida Tower. Alam niyo ba, nandito kami sa harap ng, tingnan niyo, Charan! O, diba? Talagang nasa mismong harap kami ng Charan! S M Cebu, diba? Ang galing. Nasa harap kami ng S M. Char. Ganda ng view. Sa Sunvida. Charan! O, diba? Galing. Dito. S M City Letter. Dalawa kasi yung garden swimming pool dito, malaki. At doon sa pinakauna yung morning. So, ito na guys. Dito kami sa aming pinarentahan na condominium na Sunvida. Pwede kayong magluto. May rice cooker, may lutuan, tapos may heater. Tapos, oh, ano siya. Ito yung C R. C R. Katapat ng kitchen. Tapos dito yung palabas. Kitchen, then C R. Then ito na. May oven. Meron silang mga aparador. Mga baso. Meron dito kutsara at plato. Pwede kayo gumamit ng mga paper plates kung gusto niyo, kung ayaw niyo gumamit ng ganito. Tapos may ref. Mm, maliit na ref. Si Condora. Condora ref. Oh. See, walang laman. Kinuha na. Tapos T V. Oh, mirror. Higaan na dalawa. Sorry, makalat kasi nagligpit muna kami bago kami umalis. Ayan. Warm. Meron namang wifi. Tapos may terrace-terrace pa na maliit. Ah, ayan. Nakikita na yung S M City Cebu. Ah, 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 Ba? S M. Oh, see, katapat lang siya ng S M, di ba? Nasa sixteenth floor kami. Oo, sixteenth floor. Oh, si Therese. Wala. Hmm? Tara dito ang lotion. Oh, dami basura namin. Hmm, sige. Ito lang, pang family use lang naman ng ilang araw. Guys, nandito na pala ako sa loob ng S M. Papasok na kami kasi ten A M ang pasukan sa mall. Di ba? Pumasok kami dito kasi, pumasok kami dito sa sa S M Appliances kasi punta kami ng S M. Oh, I mean, sa H and M. Yung mga benta nila sa S M Appliances. Lahat sila meron talaga dito. Hmm. Ang dami nila dito, guys. Uh, yun sila, may mga aircon, may mga speaker. Mm-hmm. Sana lumabas. Hinahanap namin yung H and M. Kapa, kakabukas lang ng mall. Pumasok kami dito. Kasi mamaya pa naman, ah, uh, mamaya pang alas dos yung sakayan namin sa boat. Kaya dito muna kami sa S M. Kasi may bibilhin siguro. <laughs> Charis. Wala pang masyadong tao kasi kakabukas lang ng mall. Ah, may music pa sila. Makaka-copyright pa tayo nito. Wala. Wala pang masyadong tao. Ah. Hinahanap namin yung H M. Ah, yun na. Yun na yung H M, oh. Kita nyo na, yun na H and M. Ano si May? Ano? Si H and M. Ah, malaki pala yung ano ng H and M, oh. Malaki ang store nila sa H and M nila. Look. Oh, hanggang doon yung H and M. Ah, may ano dito, may Terra Nueva, meron dun G-Shock, oh. Andun na yung H M, yun na yung H M, oh. Tapos ito ang Nike, oh, diba?
Hi guys.
Dito kami sa Nike. Tingnan namin kung ano. Ayo, ayo, ayo.
Ma, pwede man ka di ka mag-Tagalog. Makasabot raman po na sila.
Okay. Up to fifteen percent off yung Nike nila.
Hala, yes!
Oh.
Wala ko. Hala, bawal yung gano'n. Ipalit ko, ano?
Coba dai. fifty percent yung Nike nila dito. Eh. Na, ano siya. Tingin-tingin tayo ng mga shoes dito sa Nike. Para ano. Ay, ang laki ng salamin ay.
S M Super Mall, guys.
Hmm. Yan oh, ganda ng mga Nike nila dito. Oh, kana dar.
Maalis.
Ha?
Ay, mahusay.
Lain bitaw to aman to sa kuan ra lagi. Sa Gaisano.
Maalis siya ba? Ano ipapalit nimo?
At uy, wala mo buwak na. Taro. Taro nga tan-aw. Ha? Naman gud na sila dag na si Joy daghang shoes lagi. Ayan, ang ganda ng mga sapatos nila dito. Mga Nike. Ewan ko, wala dito yung beat niya. Wala niya, wala, wala. Yung beat niya dito.
Palit sa ka.
Wala. Wala dito yung beat. Labas tayo. Hanap tayo ng iba.
Naa pang bata nga sinina ako na.
Ah. Oh, lagi pero dili sa Nike dai.
Wala ang gagawin pa. Mabay ang sila.
Inang dili sa Nike.
Kailangan na na.
Da is unsa to is aroy, ay, hindi talaga siya pumili. Oh, lagi. Mupili gani no ngadto sa sale. Asa dapit ana.
Ako kay kani.
Dito kami sa ano guys, sa may eskina ng elevator. Antay namin si Mama kasi nagsi-C R pa siya.